Ang ating pong panauhin ngayon ay nagngangalang Mrs. Gemma Morcilla. Siya po ay kinikilalang malu sa kanyang pinapasukan. Kinasuhan siya ng kanyang amo kamakailan lang. Ayon kay Mrs. Morcilla, ang batang si Marco ay hindi niya. Ito ay sarili niyang anak kay Ginoong Edwin Morcilla. Nasa ngayon ay may kinakasamang isang socialite na si Cindy Imperial.
Ano sinasabi niya?
Ayon din kay Mrs., nagkasundo
Asawa niya si Sir?
Oho.
Ay, sus Mariosep.
sila ng kanyang asawang si Edwin na ibibigay sa kanya ang kanyang anak ng mahusay. Huwag lamang niyang isiwalat na ito ay kanyang anak at siya ang unang asawa ni Mr. Morcilla. Huli na ang lahat nang malaman ni Mrs. na ang lahat ng ito ay patibong lamang upang siya ay... Ngayon po ay may gustong iparating si Mrs. Morcilla sa kanyang anak na si Marco.
Manang?
Ay, si Ma'am, patayin niyo, patayin niyo.
Manang? Wag.
Marco, sayang anak, ano? Hindi ko natupad yung pangarap ko na maiuwi kita sa bahay natin sa probinsya. Alam mo, anak, gusto sana kitang alagaan. Ipadama ko naman sa'yo ang pagmamahal ko bilang nanay mo.
Sinungaling.
Gusto ko rin sana ipaliwanag sa'yo kung bakit nawala ang nanay.
Ma'am.
Ano to?
Anak, gusto ko
Ma'am.
Ano to?
pagandaan ang kinabukasan.
Ma'am, picture po ni Mr. Edwin at ni Malu.
Para sa'yo lahat yun.
Naiwan po ni Malu sa ilalim ng unan niya.
Pero anak,
Ma'am, matagal na po naming alam.
hindi nila ako binigyan ng pagkakataon
Ma'am, hindi lang po namin masabi sa inyo. Kasi po natatakot po kami kay sir.
para gawin
Sus Mariosep, wala akong kaalam-alam.
Anak, kung sakaling hindi na tayo magkita, anak, meron kang pangarap na gusto mong maging piloto o di kaya doktor. Ipagdarasal ko sa Diyos na matupad sana lahat ng pangarap mo. At lagi mo lang isipin, mahal na mahal kita. Lahat ibibigay ko, pati ang buhay ko sa iyo, anak. Mahal ko, mahal ka ng nanay, ha? Huwag mo kakalimutan yun, anak.
Ayoko.
Wala akong masamang intentions, okay? Maliwanag yan. But because of the circumstances, <clears throat> I mean, you, my cousin, me, your best friend, matagal ko nang gustong sabihin sa'yo ito, pero hindi pwede dahil, may sense ba ako sa mga sinasabi ko?
So far, wala.
Mitch, I like you very much. Gusto-gusto talaga kita. But, lalo-lalo na the first time I met you, at nakilala kita, I think, no, I'm sure, I think I'm in love with you. Yun ang gusto ko sabihin sa'yo. Anong comment mo?
Meron lang akong isang tanong.
Sure.
Ano bang ininom mo bago mo ko sinundo sa amin at dinala rito?
Tubig. Juice. Teka, yun ang reaction mo?
Well, what do you expect me to say?
Hey, don't get me wrong.
Diba kayo ni Gina?
Hindi, ibig sabihin, oo, nagkakasama kami.
Well, she just happens to be my best friend.
I know, I know.
At saka baka naman nakalimutan mo, naging boyfriend ko si Jonas. You know, Jonas, yung pinsan mo.
Alam ko. Alam ko rin yun. But Mitch, this does not <laughs> involve Gina. And this does not involve Jonas. This involves you and me. Kung hindi ko pa sasabihin sa'yo ito, naiintindihan mo ba ako?
Since when? All of this.
Since that time na nagkasalubong tayo sa escalator, kasama ko nun yung girlfriend ko, si Christine. Nakita kita. And I knew.
Alam mo, mas kaysa kay Gina.
And I knew na nakita mo rin ako. Lumingon ka eh. And yung first time na nagkakilala tayo with Jonas, nakita ko. Nakilala mo ako, di ba? Nakita ko yung reaction mo eh. Aminin mo sa akin. Naalala mo rin ako, di ba?
Yes.
<laughs> Yes.
Hi, Rams!
Really? Do you like go to school
Good morning.
Yes.
or
Morning!
In Barangka School.
Barangka?
Mm-hmm. Yeah.
Really? So what part of Manila do you stay in?
In Quezon City.
Quezon City? Where's that?
In the Philippines.
Oh, really? <laughs>
<laughs> Anyway, I'm taking up literature.
Oh, really? I'm a literature major myself.
I can see that.
Huh? See what?
That you're a literature major and plans to get into theater, right?
<laughs> That's right. Wow, you could read my mind.
<clears throat>
Jen? This is Liga... Joy. Joy, si Jen, pinsan ni Rams.
Hi.
Hi.
I invited her to come along with us.
Liit-liit na nga ng kotse. Sasama pa to.
Oh, can I sit beside you in the car so we can chat some more?
Sure.
Di pati ka. Parang surot kung saan masikip na sumusuot. Let's go! Let's go! Let's go!
Let's go?
Let's go. <laughs>